May na po kamo sa Di Bicol. So sa video po natin ngayon ay dito ako ngayon sa Cagsawa Church. Ayan guys, sayang maulan kasi ngayon kaya hindi ka kita yung Mount Mayon, natatakpan ng mga ulap. So ayan, kahit nga po maulan ay marami pa rin ang namamasyal dito. At syempre, kasama ko po ngayon yung family. Kasama ko po ngayon ulit yung family ng aking asawa. Ayan. At shout out kay Greg, Julia at Madel. Ayan guys, dito na kami.
Mamaya ako muna. Saan kuya?
So bago kami pumunta ng hotel ay dito muna po kami na masyal.
Ayo magayon. Ara abante pa dikit lang.
Watching lang si Tia.
One, two, three, go.
Live kayo to live, macho live.
Oh, macho.
Yung ano, yung muscle.
One muscle.
Muscle.
Yung muscle.
Muscle.
Binig pa ang jacket.
Burat.
Dali na. Muscle ka na.
Tingin naman, live.
Oh, smile.
Ganito.
Okay.
Hmm.
Dali. Oh. Para mailing ang mukha. Ara, abante pa po. Hindi pa, abante pa.
Sugdo po na po rin.
Oh. Ngirit. Hibi na good, hibi.
O, si Lola, si Lola.
<laughs> Ah.
Dahil na, kamo na duman ni iyo na.
Ikaw, masulo. Kita na, mama.
Come on.
Ate. Ano ma? Greg, atsa na ito. Oh, maghibi, maghibi.
Ay, ayaw ka na ka na pa yan.
Anong hibi?
Oh, hibi.
One, two, three.
Hibi.
Hibi.
Saba po. One, two, three.
<laughs> Diyan na.
Tawag na hibi.
Ayun po. Ah, si Tita Lizelle.
Oh, sis Ate Lisel. Oh, hibi man, te.
Sululugod ako permi.
Oh, hibi man.
Mama kay si Pong.
Ay, okay na.
Okay na ni.
Hibi.
Asa na si Doa?
Hibi. <laughs> Okay na.
Papasok ka dyan, ate.
Ang sarap pa, alat lang, lang.
Ano to sa...
Sel.
Ara, abante ka, teta. Sadit-sadit ang ano. Abante pa po. Yan. One, two. Wait lang, ta, nasa likodan sa Manaldin.
May background.
<laughs> Oh. Alagali na pati sakto para maing tao.
Ano nga tayo background?
One, two, three. Okay.
Ano?
Masay pa po.
Solo po. Kita ne.
Madali na.
Kita ne.
Okay. Madali. Ate, kapag ano na. Hibi, te.
Isog po kadikit.
Hibi.
Yan. One, two, three. Saba po.
Ay, hibi, te.
One, two, three.
<laughs> Ang kata Ate Listin tulo.
Ah, sige.
Wait lang. Kami mo anak ka din.
Hawakan mo muna.
Ano yung damit mo na yan? Dahil ka nagdarang payong.
Baliktad.
Ay, ining ano mo, kopya.
One, two, three. Last one. One, two, three.
Karibian.
No.
Oh. Kita din.
<laughs>
Iya. Oh, artehan. Tangon yan lang yan.
<laughs>
Oh, ay, ito na.
Ah, pose. Ah.
Ay, na, maya na.
Video na lang po. Para,
I-send mo at saan tulos.
ayan po.
Alin na. Ito na. Posing-posing lang.
Yeah.
Kay Mande.
One, two. At syempre po, hindi mawawala mga souvenir items. At syempre, yung mga gamit nyo din. Napakarami po ditong tindahan na kung ano-ano guys. Mga pampasalubong or kahit pang personal na gamit. Mga pagkain, mga gamit like bags, damit, sombrero.